Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga benepisyo dito sa Pilipinas kung dito tayo maninirahan. Applicable po ito sa mga dayuhan, pero dito sa atin, no? Maybe iba sa inyo hindi mag-agree, no? Pero ito po ang na-search ko eh, na-research ko. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Okay. Ano ba ang mga benepisyo kung maninirahan dito sa Pilipinas? Ang paninirahan sa Pilipinas ay may sari-saring benepisyo. Depende sa inyong lifestyle, pananaw sa buhay, at mga pangangailangan. Una-una guys, mas mababang halaga ng pamumuhay. Ewan ko lang ha, pero marami ding mga Pilipino ang nagsasabi mahal na dito ang cost of living dito sa Pilipinas. Kung ikukumpara sa maraming bansa, lalo na sa kanluran, mas mura ang bilihin, renta, pagkain at serbisyo sa Pilipinas. Halimbawa, ang mga probinsya, pwede kang magkaroon ng disenteng bahay sa halagang hindi mong mababayaran ng ganon sa US, Canada or Europe. Mas mura din ang transportasyon, jeep, bus, tricycle, lalo na kung hindi ka umaasa sa kotse. Ikalawang dahilan kung anong mga benepisyo manirahan dito sa Pilipinas. Likas na mayaman at ganda ng kalikasan. Isla, dagat, bundok, talon at kagubatan. Maraming paraiso dito gaya ng Palawan, Siargao, Bohol, Baguio at iba pa. Maginhawa para sa mga nature lovers, surfers, divers at travelers na gustong mag-relax or mamuhay ng simple at malapit sa kalikasan. Okay lang siguro kung marami tayong pera, no? Mag nature tripping na lang tayo, no? Ikatatlo guys, malapit sa pamilya at komunidad. Para sa mga Pilipino, malaking bagay ang malapit sa pamilya because family-oriented po tayo guys, by nature. Ang kultura natin ay malalim na pakikipagkapwa-tao, bayanihan, respeto, malasakit. Bagay na bihira na sa ibang bansa. Malakas din ang suporta ng extended families, lalo na sa pag-alaga ng mga anak o pagtulong sa krisis. Pang-apat na dahilan, mas masaya at masayahin ang mga tao. Kahit sa gitna ng problema, masayahin, magaan kausap at hospitable ang mga Pinoy. Maraming nagsasabi ng mas light ang feeling ng pamumuhay dito, lalo na sa mga lugar na hindi sobrang urbanized. Ikalimang dahilan, pwedeng mas madali magkaroon ng sariling bahay. Very true. Kung may pera ka lang guys, makabili ka ng bahay, no? Hindi siya sobrang mahal.
Depende kung anong klaseng bahay ang gustong bilhin. Sa mga rural areas at second tier na cities, pwede kang makabahay kahit sa mas mababang kita, lalo na kung may lupa na ang pamilya. Ang government housing programs katulad, guys, ng Pag-IBIG Fund as mas accessible kung dito ka mismo maninirahan, no? Ika-anim na dahilan ang benepisyo kung maninirahan dito sa Pilipinas, guys. Digital lifestyle friendly, lalo na sa post-pandemic. Maraming remote workers, freelancers at online entrepreneurs ang nakakapamuhay na maganda dito habang nagtatrabaho online. May stable na internet sa urban areas at may co-working hubs sa maraming lungsod at tourist destinations. Dito, guys, hindi ako agree minsan. Nasa urban nga ako nakatira pero ang internet dito, nako, napakahirap. Minsan mabilis, minsan hindi. <laughs> Depende po sa tiyempo, guys, no? Ikapito, kalayaan sa pananampalataya at kulturang Pinoy. Ang pagiging Katoliko, Kristiyano, Muslim o anuman ay malayang naipapahayag dito sa Pilipinas. May mga piyesta, tradisyon at pagkain Pinoy na nagbibigay ng sense of identity at belonging. Ikawalo, strategic location sa Asia. Mura ang flight sa ibang bansa, Asian countries katulad ng Japan, Korea, Thailand, Singapore, kaya accessible ang travel kung may trabaho o negosyo. May mga BPO, tech jobs at creative careers na lumalago dahil sa strategic time zone at English proficiency natin mga Pilipino. Siyam na rason, mas relax ang pace ng buhay lalo na sa labas ng Metro Manila. Hindi kasing bilis at stressful ng lifestyle sa Western countries. Pwede ka mamuhay ng tahimik, simple and mindful, bagay sa mga gusto ng slow life, pagreretiro o pagnenegosyo sa maliit na scale. Ikasampung dahilan kung ano bang benepisyo kung manirahan dito sa Pilipinas: masarap at abot kayang pagkain. Mura ang gulay, isda, prutas at street food. <laughs> Naku po, tama. May masarap na lutong bahay at masaganang mga kakanin, lalo na sa mga baryo at palengke. Ano bang konklusyon natin? Ang Pilipinas ay hindi perpekto. May mga isyu sa traffic, governance, corruption at infrastructure. Pero sa kabila nito, maraming benepisyo sa simpleng pamumuhay, koneksyon sa pamilya at kalikasan. Para sa mga marami, sulit manirahan dito, lalo na kung gusto mong bumalik sa ugat or kultura mo. Naghahanap ka ng work-life balance, depende, no? <laughs> May remote job or negosyo, retired ka na at gusto mo ng mas matahimik na buhay.
Yun po guys ang mga dahilan kung bakit may mga tao pa rin, no, dayuhan or mga Pilipino na nanaisin pa manira dito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pakikinig, pagsuporta sa channel ko. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. I love you all. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam, guys. Kita-kita po tayo sa sunod na video.